Nandito ako ngayon sa bahay. Hindi na. Isang maiksi na content lang. Tapos si Ninyo, nagluluto ng ulam namin. Ulam namin ay, ano ulam natin, Dad? Spam? Luncheon meat. Tapos yung gulay kahapon na natira. Eh, ulam namin today. Araw natin ito yung ulam natin. Ito muna yung content natin today. Ayan. Titignan ko yung baby ko. Tingnan mo yung lamesa na yun. Okay lang yun. Kaya talaga magbahay. Tapos tingnan mo yung buhok ko. Ang gulo din ng buhok ko.
What?
Hindi naman kailangan.
What the fuck?
Ang baby namin na makulit. Pagapang-gapang. Luncheon meat. Yung manok pa. Tingnan mo yung baby namin. Ayaw kasi ni Ninyo mag-vlog ako dito sa ano, sa condo, sa bahay namin. <laughs> Kasi makalat nga. Tingnan mo yung ano, makalat dito. Kasi gawa ng baby na makulit. Tsaka hindi. Pagdating ng araw kasi walang tao dito. Tapos, pagdating mo sa pintuan, makalat din. Hanggang dito, makalat din. Yung kwarto namin, sobrang kalat. Pero malinis naman siya. Oh, di ba? <laughs> Ganun kakalat ang aming ano. Tapos, kasi ako, kasi kung ano yung mahuli kong damit, yan na lang yung susuotin ko. Hindi na ako nag- Tapos na magluto. Hi, baby love. Baby love is a baby. Mwah, mwah. Baby love.
Look at the camera.
Baby.
Look at the camera, see. Look at the camera.
Napapanood din namin yung vlog namin sa TV. Tuwang-tuwa siya pag napapanood niya yung mga vlog namin sa TV. Kita niya kasi doon. Ganyan ka, ano yung condo namin, kakalat.
No, baby love, no? Mommy, daddy eating. Eating rice. Yeah. Ito yung gulay namin kahapon. Yung Dad, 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 dad! Ayun,
Ay, daddy, daddy, daddy.
Lagyan mo sa dito. Ano. Makulit yung baby namin. Gulay. Yung sahog ng gulay namin, yung hipon pala. Dapat hindi na ako kakain eh. Kasi inom na ako ng gamot. Kaya kailangan ko kumain. Ay na, tapos na kami kumain. <laughs> Yung kalat ng lamesa namin. Yan dyan yung tinapay, yung ketchup, yung ano. Yung lamesa na yan, doon pa yan sa ano natin. Hindi ko na i-explain kasi alam niyo na yun. Alam ng mga dati kong followers yan. Makikita yun dito sa ano natin, sa channel yung dating Ayaw niya lang ipabango ko yung makeup. Ayaw niya. <laughs> Pag nakita niya ako nagba-vlog, sinasaway niya ako. Kasi ayaw niya nga rin mag-vlog ako dito sa ganyan. Yung baby namin. Yung bag na kasama namin sa meeting. Tapos yung baby namin, nanonood kanina sa cellphone ko lang. Ano, tik tak, tik tak. Ewan ko kung bubuksan ko dito yung ilaw. Ba, grabe. Ganito sa kaliwanag, Dad. Pagbukas lahat ng ilaw. <laughs> Bali, nakabukas na kasi na ilaw doon lang. Dito, hindi. Ay, nakita niyo na. Mahaba siya. Mahaba yung unit na to. Bathroom. Tapos may rooms.
Bathroom.
Yung bathroom namin napakakalat na. Ay, hindi mo nakapatong dito. <laughs> Nakakahiya. <laughs> Kasi busy nga kami. Kasi pagdating sa umaga, maliligo na, papasok na sa trabaho, bahala na dyan. Iiwan ko na yung baby namin na sa bangkaw, sa trabaho, dun sa nag-aalaga kay, ano, kay baby. Pagdating naman ng tanghali, nakikita ko naman yung baby namin minsan. Pero minsan hindi rin. Minsan tumatawag na si Nino dun sa kay nanay. Kaya, ano, yan, ang kalat din ng CR namin.
Oh my God!
Pero yung tuwalya namin dyan din nakabukas. Makalat din. Grabe. Lahat naka, ano, hindi pa nga. <laughs> Di ba? Tapos, yan, kami na lang gumawa-gawa ng ano dyan, lagay ng ano, ng... Pero tatanggalin namin yan dahil may nakita yan ni, ano, ng pinsan ko sa, ano, sabi niya, tanggalin mo yung, hindi kasi pwede, walang saysay. Dito naman na part, hindi ko pwede ipakita sa inyo kasi makalat. <laughs> Sobrang kalat talaga. Sinisipon kami parehas ni Baby Love. Ano yung ganap natin?
Sleep na sleep na. Papatulugin ko, tingnan mo naman. Naglalaro pa sila ng kanyang stuffed toy. Ganyan kagulo yung kama namin. Tutulog na lamang yun. Ang dami pa yung tutuli. Natanggalan pa niya ng tutuli yung kanyang ano, stuffed toy. Isang dede na yung naubos siya, pangalawa na yan. Mamaya didididiin niya yan pag natutulog na yan. Ayan yung pangalawa na. Ay! Ayan. Ang kulit, grabe. Matutulog na lamang. Baby, sleep na.